Mula po sa distrito ng Palayan City, Nueva Ecija, sa pangunguna po naming mga ministro at mga manggagawa, kasama po ng aming buong sambahayan, lahat ng mga may tungkulin, at lahat ng mga kapatid sa buong distrito. Kapatid na Angelo Eraño Manalo, bumabati po kami ng
Happy Birthday po! We love you po!
Ang inyo pong halimbawa ang aming inspirasyon sa paglilingkod. Ang mga musmos sa pagsamba ng kabataan ay hinuhubog sa pananampalataya.
Tinutuwid ang landas naming mga bata.
Laging pinapayuhan kaming mga dalaga at binata.
Pinatitibay ang pagsasama ng bawat mag-asawa.
Tinuturuan kami ng mga kaalamang espiritual, hindi pinababayaang lumiko ang aming pananampalataya.
Hanggang sa aming paghahanap buhay, ramdam namin ang pagkalinga.
Itinuturo sa amin na tumulong lagi sa bawat isa.
Na ang mga kapatid ay gawing ligtas, malayo sa anumang uri ng sakuna.
Taos ang pagpapasalamat, ibinigay ka po sa amin ng Ama.
Sa iyong kaarawan, nais ka po naming handugan
ng simpleng tula na sa pagbigkas ay aming pinagsaluhan.
Kasama ka po lagi sa aming panalangin at panambitan.
Mahal ka po namin, kapatid na Angelo Eraño Manalo. Kami laging makikipagkaisa.